Alam ko na mag-match tayo. Alam mo ba yan?
Hindi.
Tapos, kung sino yung talo, truth or dare?
Talo ko!
Hindi! Kasi meron marami ka ding mga fans eh.
Ah, sige, game, game. Natalo ko. Talo ko dito, for sure.
Hi kay Brelia.
Talo ko dito. <laughs>
Oh, uy, hindi lumalaban ka ha?
Truth or dare? Shit.
Diba?
Pasubo ako din ah. 5 minutes, matagal pa to eh.
O kaya kabakabahan ka na. Hala, ano ba yan? Uy, grabe.
Dikit lang naman eh.
Wala lang yan. Ganyan, ganyan, ganyan talaga yung una. Tapos sa pinakalas, may magbabagsak ng malaking amount sa akin.
Oo. Oo.
Hala, pinapatalo niyo ako. Pinapahiya niyo ako. I'm the unbeatable queen here, ha?
<laughs> Pag nanalo ako, guys, magpapakita ako ng ano, ng biceps.
La! Dinadaan-daan mo kami sa biceps mo. Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs>
Huwag kayo maniwala dyan. Ito para sa'yo to.
Ayun na. Ayun na.
Guys, pag manalo ako, guys, papakitaan ko kayo ng biceps.
Naka ano lang. Naka-hoodie lang.
Kumukulit ka na, no?
Talaga ba? In a good way, in a bad way?
Ah! Ano? Ano ba yan? Biglang nag 9K?
In a good way or in a bad way?
Kumukulit?
<laughs> Oo.
In a quirky.
Ano yun? Ano yung quirky?
Quirky lang tayo. Ay, ano? Quirky yung parang joyful. Yung parang joyful. Ganon.
Hmm.
Yung parang happy-go-lucky. Ganon. Anong lipat? Walang lilipat dito kayo sa akin. Hala, pinapatalo niyo talaga ako. This just proves na into Shan kayong lahat.
Cute ba sis niyo? Naman.
Kamukha mo si, ano, may kamukha kang, ano, anime.
Sino?
Lalo na sa glasses mo.
Ah, sino?
Tingin ka nga.
Sino? Sino?
Tingin ka nga. Tapos mag-smile ka nga. O, kamukha mo si Nobita.
<laughs>
Diba? Ako na lang nagpapatawa talaga sa'yo, Charis. Kamukha mo kasi si Nobita.
Eh sige, ikaw si Suneo. Dahil <laughs>
Ako si Sailor Moon.
Alam mo, sige.
Ako si Sailor Moon!
Pagbigyan. Pagbigyan, pagbigyan.
Uy, pinapanindigan niyo talaga na mananalo si Shan, no? Ang hina ko naman sa inyo.
Babagsak yan ng ano, something.
Bagsakan mo ako ng pagmamahal. Ay, charot. Joke lang.
Hindi, pero totoo naman, mahal naman talaga kita. Alam mo naman yun eh.
Mahal din kita, bro. Got you. Alam mo, kayo na yung naaalala ko dito. Sa kantang to.
Talaga ba? Ay, actually, lumabas yung song na yan, di ba? Nung... Ay, hindi.
Dati si Maloy naalala ko dito.
Hmm.
Kasi kayo nasa music video eh. Ngayon kayo na. Nobita and Shizuka.
Sino si Shizuka? Hindi ko kilala eh. Sino yun?
Nobita by Sailor Moon and Sailor Moon.
<laughs> Isang flying kiss. Nobita and Doraemon.
Meron pa. Nakaban ako.
Ako din ah. Ako din ah. Alam ko kung ano yung papagawa mo eh.
Ha? Wala nga. Wala ko ipapagawa.
Ano yung itatanong mo? Wala.
Uy, Sean. Kontra tayo na kita.
Ay, panalo pala ako.
Ako
Panalo pala ako.
Ay, nalus na ako!
Panalo ako.
Akala ko victory lap. Ano yan?
Okay.
Panalo. Ano sabihin yan?
Okay. Yan basta, alalahanin mo yung mga pinagdaanan natin together, di ba? Yung mga struggles natin together, yung challenges natin.
Ah, sige. Truth or dare?
Truth ako, syempre. Truth ako. Ayoko mag-dare.
Truth. Ah, ito. Truth ha. As in talagang sole honest truth.
Wala bang character <laughs> yan? In character ko.
Wala. As in, ano, Esnyr ka ngayon ha. Esnyr ka. Ito. <laughs> Iniisip ko paano i-word out eh. Ah, do I have a special place in your heart? Like, as Shan? Like, totoo. Baka kasi inaano-ano mo lang din ako eh, na I appreciate you, ganyan, ganyan.
Tito Boy! Parang dare na lang ako. <laughs> Ano ba yung mga tanong mo? Mga pang showbiz naman. Ano? As precious ha? Hindi, as Esnyr, oo, syempre. Oo.
Hindi nga, totoo ba?
Oo.
Kasi nagkikita lang naman tayo pag ano eh, pag taping eh.
Kaya nga, ini-invite kita pag hindi taping, di ba? Yun na yung meaning nun na parang, you're more than just a workmate, a taping friend, gano'n. Syempre naman! Parang haba na ng pinagdaanan natin, nakakainis ka naman. Tsaka, everyone has a special place in my heart, lalo na pag special yung tao sa akin. Yon. Kasi alam mo, di ba, alam mo naman na onti lang yung pinagkakatiwalaan ko dito sa Manila.
Ako din naman.
Onti lang yung mga kaibigan ko. Tapos syempre,
Kinikilig daw sila. Hindi, guys, totoong tanong yun. Hindi yun ano ah. Hindi yun yung para lang ano, to make you guys kilig or something.
okay, sana yung biceps mo?
Ano no? Ano no?
Tapos na ako mag-answer, sana yung biceps mo? Nanalo ka siya, ha?
Easy.
Nanalo ka siya. Uy, kasi sabi ng mga tao, hindi yun request ko ha. Sabi lang yun ng mga tao kasi.
Eme ka. Uy, hindi ako eme. Kayo bahala kayo kahit hindi ako tumingin eh.
Biceps lang pala eh.
Okay na? Okay na ba?
Hindi guys, ano ba naman kayo? Huwag naman kayo mag-act na as if wala akong mga ganyang videos dati. Nasa forever na nasa internet yun.
Ano ba ginawa mo?
Nako ba daw? <laughs>
Tapos na ba? Ay, tapos na pala siya, sorry.
Holy Father. <laughs> Anong ulit? Wala nang ulit, guys. Ano?
Wala nang ulit. Send mo na lang sa akin. Hoy!
Ano?
Di ba special ako sa'yo, di ba? Hatid mo nga ako. Mag-road trip, road trip na tayo. Hatid mo ako, example. Shan, I have an event. Can you hatid me sa ano? Shan, kailangan ko ng ano, wala akong pang-grab. Hatid mo ako sa ano. Okay?
Sige. Ata kita.
Mga, ayun na lang, yun na lang yung ilalast pool ko pag wala na ako mabook na Grab.
Sa akin?
Oo.
Sige. Sige. Anong isa pa? Wala na. Tama na, guys. Tama na.
Uy, okay na yun, te, kasi baka mawala pa yan sa spark. <laughs>
Yun nga eh. Bawal na eh. Actually, TBH eh. Like, hindi na ako pwede.
Ready ka na ba sa mature roles, Shan?
Ha?
Ready ka na ba sa mature roles?
Mature roles? Fuck. Hindi ko pa kaya. I mean,
Yeah, it's too early.
hindi pa. Hirap pa. Mahirap pa ako. Nahirapan pa ako sa ganun.
Ako direct ready na.
Saan?
Sa'yo. <laughs> Sa mature roles. Direct, kunin niyo naman ako. Oh. Nakailan na ako, naka-indie film na ako, naka-ano na, Shake Rattle. Ready na ako sa mga ganyan-ganyan.
Ilan movies mo this year? Three? Three, di ba? Sabi ko.
Oo, pero naudlot yung isa, di ba? Feeling ko ikaw yung nag-i-eagle eye sa akin.
<laughs> Ako talaga.
Dalawa. So far ha. Yung tapos na mag-shoot, dalawa. Ay, tatlo!
Mm-hmm.
Oo, tatlo, tatlo.
Congrats. Deserve.
Siyempre, spider.
Inspired sa ano, sa family, sa career.
Mahal na rin. <clears throat> Ibigin magpakailanman, di kita pipilitin.
Paano yung kanta sa ano, All Out Sunday?
Sundin mo pa ang iyong damdamin. Yun lang. Uy, kumanta ako dun sa ano. Kumanta ako dun sa... Saan to?
Ba't ako napapangiti? Hindi pa kami friends. Ano?
<laughs> Sabi ko, kumanta ako dun sa Cotabato.
Kumanta ka sa... Ah. Ano yung kinanta mo? Nasa iyo na ang lahat?
Mm.
Ikaw naman, masyado ka nang ano. Nasa iyo na ang lahat. Minamahal. Pag magma-mall show tayo, ano yung kakantahin natin? Feeling ko The Prayer. <laughs> Joke.
Palagi. Palagi, palagi.
Wala naman yung babae tsaka lalaki na ano, na,
Ah, duet ba?
di ba ganun yun?
Na, yung, na ako'y sa'yo.
Ay, ano na lang yung oh, pag-ibig, alam mo yon, yung bakit ganito ang nadarama.
Ay, gago! Oh, shit, sorry. Sorry sa bad word. Pero, ikaw naalala ko dun.
Okay lang, gago.
Like, yung series, naalala ko dun. <laughs> Yung series naalala ko dun sa song na yun.
Oo, di ba? Actually, yun yung ilalagay ko sana sa ano mo eh. Yung Thanks, Bobby.
Uy, parang maano yata yung account ko.
Naka-copyright eh.
Ma-end daw yung live ko.
Kasi,
In 5 minutes, sabi. I swear, may lumabas na notice.
saan nakalabay? Saan nakalabay?
Doon, sa gitna. Sa middle.
Hindi sa ano? Hindi sa,
Lumabas lang bigla.
ano?
No, not sa comment. Sa middle.
Sige.
Ano meaning nun? Pag ganun?
Feeling ko kailangan mo mag-relive.
No, wala naman.
O ganun. Sana magkaroon kayo ng music video.
Hindi na, okay na.
Alam mo, may nag-invite sa akin. Kaso baka hindi nyo tatanggapin eh.
Saan? Saan?
Maganda yung kantang yun. May nag-invite na music video.
Ay, we.
Oo, medyo sikat-sikat ko.
We. Grabe. I mean,
Mag-relive ka muna.
may.
Bala ka, mababan ka.
Ah, sige, sige. Ganun ba yan?
Kagaya ko.
Totoo, hindi, totoo ba? Hindi ko mag-live?
Mm-mm.
Okay, sige. Paano ba?
May na-discover akong kanta ang cute.
Ano?
Mag-pick up line ka nga sa akin. Itatry lang natin yung sound effects.
Since siguro, sige. Since, ano, pasukan ngayon, di ba?
Oo. Oo. Bakit? Ay, wala pa pala sa'yo.
Nakita mo na ba yung, ay, tapos mo na ba yung exam natin sa chemistry?
Ha? Bakit?
Lumabas kasi yung results eh. May spark daw tayo.
Oh, eto ka na naman.
<laughs>
Umiiwas ng tingin mo. Nagtatanong sa mga talat na kadungaw sa bintana. Kailan?
Ah, ganun ba yung assignment sa chemistry? Saan nga pupunta?
Hmm.
Saan nga pupunta sa school nun pag mag-experiment tayo? Alam mo ba saan?
Sa lab. Sa lab.
Oo, love kita.
Love din kita.
Oh, eto ka na naman.
Parang gago to. Parang tinato si Cup of Joe. Uy, Cup of Joe!
Nagtatanong sa mga talat na kadungaw sa bintana.
Tumigil ka nga!
Kailan?
Nakakainis to. Maganda siyang, oo, di ba effective naman yung music. Feeling ko naman okay siya.
Sige.
Alam mo, feeling ko like, we're great friends kasi our minds are thinking alike.
Great minds think alike, ganun.
Oo.
May connection.
Mm-mm.
Nakakakilig naman kayo. Talaga ba?
Yeah, we have the same humor, but I love you more.
Oh, eto ka na naman.
<laughs>
Umiiwas ng tingin mo.
Wala, nanonood. Ma, pa, joke lang to, ma.
Mga talat na kadungaw sa
Wala lang to. Ano lang to.
Sinong ma?
Rose. Mama ko. Alam nga naman, mama mo, pero hi sa'yo, Mami Ina.
<laughs> Close.
Na naman.
<laughs> Oy guys. Si Dad kasi na-meet na niya si Esnyr. Si Mom sa ano pa lang.
Oo.
Sa, basta. Magmi-meet pa lang sila.
Alam mo, hindi sana ako pupunta doon eh kasi magtatampo ako sa'yo kaso na-realize ko yung mama mo parang sabi niya forward siya.
<laughs>
So like, okay, I'll go there for tita na now.
Oy, pero sa totoo, kaya mong gawin din sa akin yun.
Ha?
Eh, hindi! Hindi, ay, hindi kasi alam ko na, di ba limited lang yon. Tapos limited lang yung ano doon.
Limited lang yun, pero kahit ikaw yung una kong in-invite na hindi ko relative.
Totoo ba?
Oo nga.
Oo nga, pero like,
Aga ko sinabi sa'yo, di ba?
alam kong ano lang yon, limited yun, tsaka may halong gastos yun. Ayokong mag-reimburse, no?
Right. Sus!
Oo nga, promise.
Sus!
Ganun ba? Kasi, nung naghahanap din ng guest ko sa Gala Night, ikaw din yung pinakauna kong nilista dun eh.
Ganun na eh.
O eto na naman.
Totoo ba?
Tingin.
Yung premiere night,
Laging nakatanaw sa mga talat na kadungaw sa bintana. Kailan mo ba magagawa?
pero bigla ko naalala na hindi mo pala ako sinipot.
Nino mo?
Bakit? Then, inom ko water. Kasi kulang ako sa <laughs>
<laughs> Wow, lo, kaya ka na ano niya eh. Yung ano mo eh. Open the all.
Uy, hindi kasi eto ha. Uy, wag, TikTok, TikTok, huwag niyo akong ibang TikTok ha.
Ba't ka na ano?
Binan pa naman ako.
Ba't ka ba na ano?
Kasi nag-story ako na may ex ako dati na poser. Pangalan niya Dexter.
Ah.
Ex-ex-poser pandemic love ko. Pero na-in love ako sa RP. Alam mo yung RP?
Ano ba yan?
Basta yung mga poser-poser. Ganon. Eh ako, eh syempre, hopeless romantic akong ano.
Ah.
Parang, di ba minsan na nga lang ma-in love yung tao sa akin. So like, asang-asa na ako sa kanya, pero poser siya. Tapos, yung pangalan niya, Dexter. Tapos kagabi, sinishare ko dito sa live.
Totoo ba yan?
Yung ano niya kasi, yung nickname niya, Dex. Akala siguro na TikTok Dex.
Hmm.
Parang sira.
Ah, yun yung dahilan.
Yeah, tapos namomroblema na nga ako kasi kailangan kong ano eh, kailangan kong may brand deal ako na kailangan ako mag-live.
Ah.
This 8.8. Tapos mababalik pa yung account ko August 12 daw. Ayun na.
August 12.
See?
Monday. Tagal nun. Tagal pa nun.
Pero wino-work na namin ngayon. Mag-petition nga kayong lahat, guys. Ano, sexual harassment ba yun? Ano, napakita ba ako ng ano doon? Dapat nga si Shan yung ginaganon eh kasi napapakita ng biceps eh.
Biceps?
Ako, nagpapakita ba ako ng ano doon? Ng mga abs doon? Ng mga keme-keme? Wala naman ah.
Hindi naman.
Akala ko ba one day lang? Yun lang din yung akala ko, guys. Kasi nag-appeal ako. Tapos, nireject yung appeal ko. Kahapon. So, feeling ko talaga kahapon parang awang-awang-awa na ako sa sarili ko. Lahat na lang nire-reject ako.
<laughs> Hindi ka naman ba kasi?
Ayun na. Shan, matulog ka na 12.
Ah.
Mag-end ka na ng 12. Kasi nagkasakit ka eh.
Hindi nga.
Matulog ka na.
Hindi nga, totoo ba?
Oo. Gago, baka lumala pa yung sakit mo, ako pa yung ano. Tsaka, alam ko yung feeling na sobrang bigat ng katawan, kaya... Ah, gusto mo ngayon na? 11.
Ano na?
Gusto mo mag-end na ngayon na? Magpahinga ka, like, for real.
12 na. 12 na nga. Bakit? Ayaw mo na ba? Ayaw mo na ba ako kausap?
No, parang sira gusto eh. <laughs> Hindi, oo. Oo. Alam mo, nainis ako sa tawa mo kasi nakakapi ko na. <laughs> Di ba ganun yung tawa mo? <laughs> Yung parang hehehe.
Pahigop.
Di, ganun yung tawa ko yung... Ganyan yung tawa ko eh.
Tawa ko yun.
Hehehe. Gumaganon ako. Eh, wait, may naka-screen record nga that time na nagla-live lang ako random. Tapos bigla ako nag, hehehe. Tapos bigla akong kuno, ulo, na ano ko na siya, nakakopy ko na siya.
<laughs>
O, di ba?
Ay, yung ganun. Okay.
<laughs> Parang,
Hindi, lagi na kasi tayo nagla-live eh.
ayaw mo na ba? Wag na lang.
Hindi, I mean, kaya mo siguro nakakopy.
Oo, tapos ikaw pa ka-call ko every
Ay, pinapatulog kasi time na with Alex, sabi.
Kilala mo ba si Alex?
Sino Alex?
Pogi kong ano, a fam from Romania.
Sino yun? Hindi.
Hindi, yung tour guide ko sa Europe, siya yun. Tsaka kahit manood ka pa dyan, kahit hindi ka pa matulog, hindi kita papalit.
Bakit gusto ka niya?
<laughs> Kahit hindi ka pa matulog, hindi ako makikipag-live sa iba. Ano, ganyan na ba kababatingin mo sa akin? Hindi pa nga tayo bati, ginaganyan mo. Anyways.
Sige na, sorry na. Last na to na, bago naman ako talaga mag-end. Gusto ko lang sana maayos tayo. Hindi, totoo ah.
Ah?
Gusto ko sana maayos tayo bago mag-end.
Sorry, sorry, sorry. Hindi kita naririnig eh.
<laughs>
Ano? Ano pinagsasabi mo?
Sabi ko, ayoko sana mag-end yung live nang hindi tayo okay.
Ang paghinga, bumalik ka na sa
Ay, sorry. Ah, oh, sige, pwede naman. Hindi, okay na tayo personally.
Anong personally?
I mean, as okay na nga. Okay na siya. Okay na siya. Eto na, oh, totoo, totoo na to.
Sus.
Okay na.
Sus. Totoo nga.
Sus. Huwag niyo ako sinasendan ng ganyan. Ngayon pa talaga na andito. Salamat sa fireworks at the life full of love. Ay, sorry. Oh, ano na, 11:58 na. Matulog ka na.
Hindi na, sagalin ko na hanggang 12.
Oh. Awa ka naman. Uminom ka ng tubig dyan, no. Baka naman awayin ako ng mga ano mo.
Ano ano?
Ng mga,
Mga ano? Mga ano mo? Ay, mga ano ko.
yung, ano, andyan na pala yung bag ko eh.
Mga ano ko.
Mga ano
Oy, legit ah. Sorry na. Sorry na talaga. Bawi ako.
Eto legit, okay na, okay na.
Bawi ako, bawi ako.
Wag na, kahit hindi na. Kahit hindi na nga para ako.
Ano ba? Sinasabi, kahit sabihin mo yan, wala naman din talaga makakapigil eh kung gusto ko bumawi.
Okay.
Sige.
Thank you.
<clears throat> Yeah.
O, matulog ka, mag-inom ka ng...
Good night. Live ka na, live ka na, live. Live well, live well.
Uminom ka ng gamot.
Pahinga na rin.
Okay, magpagaling ka, get well soon.
Sige. Thank you, Esnyr.
Thank you.
Sorry na. Bati na tayo.
Bati na tayo. Bye-bye.
As Esnyr ah.
Oo. As Esnyr. <clears throat> Wait lang.
Sige.
Si Esnyr to, okay na tayo.
Okay, tol. Sige, tol. Night. <laughs> Na joke lang. Good night.
Good night.
Good night.
Bye-bye.
Congrats, congrats, congrats again. Sorry and congrats.
Pagaling ka.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.